Pamahirap. Good morning mga ka-channel. Pangalawang araw natin sa dive na to. At ito ang unang dive natin. Maaga pa ay nag-dive na kami. Pagkatapos namin mag-dive ay nag-ahon upang mag-almusal. Unang tira natin, isang tiger grouper. Boom, sablay. Ayun o, yabang. Pangalawang dive natin sa araw na ito mga ka-channel. Dito sa unahan ay mayroon tayong nakitang isang oversize na lapu-lapu or suno. Kaya, boom, sapul. Okay, ang ganda ng tama mga ka-channel. Lapu-lapu. Wow, lami kayo. Ayan, sobrang likot mga ka-channel. Nagsuka na. Sobrang busog kasi. Ayun, maliliit na isda. Naglabasan sa bibig. Another dive mga ka-channel kung saan nakatira tayo ng lapu-lapu. At dito, biglang lumabas kasi yung kasama niya. At nung malapit na tayo sa kanya ay boom, sablay, sayang. At dito sa spot na to mga ka-channel kung saan madalas na lagi nating nakikita, ayan kung napapansin po ninyo, ang daming malalaking isda na gumagalaw. Ang tawag po niyan ay taungan. Ayun, no? Ang taungan nga pala mga ka-channel ay isa sa mga uri ng mga parrot fish na sila ang lumalaki talaga. At pagkatapos natin mag-dive mga ka-channel ay nagpahinga muna kami saglit upang makapag-almusal. At syempre pagkatapos almusal, dive ulit. Let's go! Kainan time!
Ari sa batangan mo sasawan kay.
Ulam ng pangmahirap. Sana laging ganito. Sana all.
Sinipagan mo kasi.
Grabe ka na oh. Juicy kayo ba?
Sir. Pinakalami nga part.
Wah.
The belly part. Pero kay bawo mo kung sa part ang pinakalami sa isda. Kaon part.
Sakto ka bro.
<laughs> Kaya og luto part, wa man na siya. <laughs> Kanang kaon part.
Puyo na mo diya kay mga sa may kapay nag video.
Kawalag na. Basta kaon galit-galit mo na, no?
Mga adventure. So almusal po kami. Lobster tsaka
Swerte mga ka-channel dahil pagkatapos natin nakapagpahinga, galing kumain ay ito ang sumalubong kay Joy Adventure. Isang tanigi o king mackerel. Wow, lami kayo. Napakaganda ng tama mga ka-channel at maya-maya lang ay sinalubong ko na itry natin kung mahuhuli natin siya. At dito nakipaghulihan tayo. Okay kayo. At dito sa unahan mga ka-channel ay kung napapansin po ninyo na nag-iisang guma na yung gamit natin dahil yung wishbone na or bungee ng guma natin ay naputol. Ayan. Iba pala yung wishbone. So dito sa maliit na table corals na to ay mayroon tayong nakitang tumago na suno or lapu-lapo. Pero nung hanapin natin ay bigla tayong iniwan. Medyo napansin ko na sana dito nung pagsilip ko at di ko lang nagamitan ng light kaya ayun, biglang lumabas. Sayang. At nung tirahin natin dito sa unahan ay At ito na yun mga ka-channel, yung lapu-lapu na nakita natin. Nung pagtira nga lang natin ay boom, sablay pa rin. Ang daming maliliit na isda mga ka-channel. Tawag dito ay palata, kaya try natin kung bakit napakarami. Palata na ayan, di mapakali. Ano kayang mayroon? At sakto lang sana na pagbaba natin dito ay mayroong mga labian or lipti na umaligid pero di sila lumapit dahil ito kasi ang kadalasan ng mga lipti na pagpunta namin dito, nababawasan nila kaya natatakot na. At dito sa unahan ay mayroon sana tayong nakitang isang labian or lipti pero napakailap na. Kasi madalas na sila na tinitira at tinatatamaan. Ayun, sayang. At eto mga ka-channel, mayroon tayong nakitang isang cuttlefish or tauban na kung saang part na dumaan si Maki at di niya napansin na may tauban pala na nakasimple dito sa gilid ng maliliit na bato. Boom! Sapul. At yun mga ka-channel, di nga tumagos yung ating bala or pana na tinira natin dahil sa likod tumama yung ating pana. Dahil ang kanyang likod ay isa sa pinakamatigas na part. At yun mga ka-channel, ang daming ink na naglabasan. At nang pagkatapos natin makuha ang cuttlefish or tauban na to ay bumalik na rin tayo sa bangka at nagpahinga upang mayroon tayong lakas na para sa pagbiyahe natin. Ayun, oh. Ang laki mga ka-channel, nasa mga 3 or 4 na kilo. At ang ganitong klaseng tauban or bagulan or cuttlefish ay isang barako or lalaki. At eto mga ka-channel, biglang nag-itim. Puro ata.
Pabalik na sana ako ng bangka mga ka-channel nang napansin ko na biglang may umaaligi dito na isda na good size na trevally, pero nung habang papalapag tayo ay bigla na lang naging mailap. Sayang. Ayun oh. Ang lapit na sana pero di ko siya tinira agad dahil mas gusto ko na mas malapit pa. At dito mga ka-channel, at sa sobrang excite ko na makatira ulit ay medyo napalikot natin ang ating camera dahil sa sobrang gigil. Sayang, ang laki na sana. Wow! Nakadali naman si Joy Adventure ng trevally.
Talak TikTok.
Sayang.
Og ka katakay ka kalaktok.
Kalaktok.
Na mamsa.
Pinakamalaking mamsa mo na nahuli.
Hindi naman.
Ayan.
Oo, di ba? Tignan mo.
Wow!
Daming samo. <laughs>
<laughs> Laking mamsa oh. Ah, grabe.
Mamsa may natira. Dili na mamsa ah.
Wala man ang isda doon dito, no?
Ayun, labian.
Dito na. Hindi, kan gahapon active gahapon bro.
Ha?
Hapon na.
Let's go, uwi na mga pare ko.
Uwi na!
Uwi na.
Uwi na!
Ang ila na sila ng di ba? Butan kay ato nang pagbagal aw atras bay.
Just got back here in the island.
Tama karton.
Galing natin.
Ganito.
Labay na madugmok naman ang karton no ka ba di man na sulupin.
Sa Coron. So, meron tayong mga kunting huli. Papakita yan, bro. Yung pinakamaliit.
Yan, pinakamaliit, tulingan. Liit na tulingan. Enjoy kayo.
Meron kasing tugo dito guys.
<laughs>
Nilalagyan nila. Yan.
Dit, sando ko dit dit.
Yan yung tugo guys.
Tugob. <laughs>
Yan, tugo.
Ari bro. Ko ka bro.
Ah.
Guys.
Huwag niyo kalimutan na panoorin yung YouTube channel namin.
Abot lahat ang ano.
Oh, kaya. Ay, di pa si mama.
Oo, sa laot, nakayanan, banagan. <laughs> Tapos dito, tangigi. <laughs>
Bawasin na bro, na pag 500 na bro.
Ma, kapit na palang ibang apo, ma.
Sa box.
Ah, kain tayo.
Papalitag
Si Jose.
Lami naman kayo ni.
Nanghilang.
Si Tokyo lang yung ano ni Joy Adventure ah.
Matik.
Sino, sino? Si Jose? Ngayon? Bang, bang.
Nangihira ko kay para na space ba?
Ay.
Ah, aron hunat di ito.
Bro, ka bro. Wala kang video bro.
Dito tayo sa malapit sa ano, ulam.
Ay, ka.
Imo mga apo, papalitan.
Mahilig nila ko ba? Coke o
Coco Sprite.
Royal.
Ah, Royal. Ah, sige. Coco Royal. Royal Sprite.
Bisag unsa mi bro eh.
Ba ko Sprite kay kuan. Kinilay.
Coco Sprite na lang.
Lo. Grabe.
Ah, lami kayo ni ba?
Kilo, sudah kilo.
Kami palit nay.
Di, dira, uy, naman tay kuan,
Wow.
Ay, mga bata dito.
naman tay.
May runner.
Ay, okay.
Naman tay halin, naman tay halin.
Thank you.
Tanog sa.
Ah, kay inom coke sa among halin.
Kain, kain. Ah, matik, matik, matik.
Yes.
Ah, malapit na tayo sa ulam. <laughs>
Walang, ang lang naman.
Lamay gani, lamay gani.
Salamat sponsor.
Wala, wala.
Ayun, nakauwi na tayo dito sa bahay mga ka-channel. Galing tayo kila chairman, kumain. At yan, naabutan natin si Mrs. kumakain. Ayan.
O din po mga ka-channel. Kain po tayo.
Ayan, ang ulam niya. Ayan, surahan. Singsingan at
Pinaksiw.
yun. Okay kayo. Okay. Ayun, magandang gabi po sa atin lahat mga ka-channel. Bago tayo magtapos sa gabing ito, sa ating video ay mag-shoutout muna tayo. Na laging present po sa ating video, ADR TV, Junjungay, shoutout po. Kay Joel Mila, shoutout. Antonio Retana, shoutout po. GM Perez, Rodolfo Dinglasan. Ayun, shoutout po sa inyo. Kay Sir Rod Aclaro, sana lagi po kayo mag-iingat. At yun, gaya po ng nasabi ko sa inyo, sana po ay ingatan po kayo palagi ng ating Panginoon. Doon po sa ano, nagtatanong po, opo, palata po yun.
Kay DHHD U. Napakahirap po ng inyong pangalan. Opo, tama po, Palata po. At kay User, shout out po. Ingat lagi. Kay Sandro Manila, shout out.
Kay Jero.
Jeremy Palang Mix Vlog, shout out po. Na nandyan po sa Cebu. Shout out po, maraming salamat.
Kay Jima
Magud Malen, Roberto Laxina, Michael Madali, shout out po, magandang gabi po. Na nandyan po sa Taytay Rizal, Cainta po ba? Nakapunta na po kasi kami dyan sa Mindoro, kila Brother G po. Yung pagpunta po namin dyan. Kasama ko po yung Primitive Islander, Buhay Isla Vlog TV, Joy Adventure, at pati po si Ariel Bisaya o Ariel Fisherman.
Manok.
Shoutout po sa family po ng Chris Kitara at lalong lalo na po sa family Kitara na nandyan po sa from Pampanga, lalo na sa kapamilya ko na si Catalina. Shoutout po Ma'am Catalina Kitara. Maraming salamat po. Sir Atan Hanford na nandyan po sa Di San Jose, family ng Kaluya Antique. Shoutout po, magandang gabi po sa inyong lahat. Oy, <clears throat> shoutout din po kay Primeras Vlog, kay Mamila Almasan. Maraming salamat po Mamila Almasan. God bless po at shoutout po sa inyo. Shoutout po sa <clears throat> shoutout po kay Arman Paraso Almasan ng San Pedro, Laguna. Sa lahat po ng Almasan at Paraso family nandiyan po sa San Pedro, Laguna. Shoutout po sa inyong lahat. Chad Summer ng Cebu, o Bohol. Shoutout po. Sabina Esguera, Prince Portinto, JR Silagan, Carino Kayadong, shoutout po. At syempre kay Ma'am Ilinita Onapen at Ma'am Imagukong, sa lahat po ng ating mga silent viewers, lalong-lalo na po sa Baginan family from Olongapo City. Shout out po sa inyo. Sana lagi po kayo mag-iingat, sir. At siyempre dalangin ko po ang kaligtasan ng bawat isa sa inyo, lalong-lalo na po sa mga iniidolo natin dyan, mga Baginan family.
La Cruz
Family po ng Naic Cavite. Kaila Sir Dennis De La Cruz at basta sa lahat po ng De La Cruz family, shout out po sa inyo lahat. At yan mga ka-channel, hanggang dito na muna ang video natin sa gabing ito. Sana lagi po kayo mag-ingat. And God bless po sa inyo lahat. See you next vlog mga ka-channel.